Hello guys! Good morning! Welcome to my channel. This is D L. Um, dito pala kami ngayon sa Tagaytay para mag-staycation kasama ng mga brother ni, ng, ni, ng amo ko, si Kuya Nani. I-check-in nila yung kapatid niya. Ayan guys. Nandaan, malapit lang kasi ito sa Sky Ranch ang Taal Vista Hotel. Kaya yan. Medyo mada mamaya pupunta kami dyan para mag mamasyal. Ganda na yun dati, hindi pa yan ganyan no, noon kasi madalas kami po nag nag-i-stay dito. Pero ngayon, li, di ka na po basta-basta pumasok dyan sa Sky Ranch. Noon, ano yan, mga kabayo lang yung nandyan. Pero ngayon, may bayad na siya guys. Pero connecting na siya doon sa ano, connecting siya ng Taal Vista Hotel. May bayad na siya ng one hundred pesos. Ayan, papasok na kami ng entrance. At saka yung mga kapatid ni Kuya, nandoon na sila, nakap nauna na silang pumasok. Ayan guys. Maganda dito. Nakailang beses na akong pum- nag-stay sa hotel na ito. Mga ate, pang-anim ko na to. Maganda kasi dito. Ayan si Kuya Guard. Hmm, dami na palang naka-check. Ah, wala masyadong check-in ngayon kasi um, weekend. Ah, ano ba to? Sunday. Nag-uwi na yung ibang mga tao. Kaya konti na lang. Magpa-park lang kami. Tapos, kakapagod guys magbiyahe. Ayan. Maganda rin dito guys kasi yung harap ng Taal Vista, meron diyang ano, casino. Pwede kang magkasino. Sa may pera lang yun guys ha.
Kaya yun. Tsaka maraming, marami na ditong kainan. Di ka na mag- kung gusto mong lumabas. Labas lang kayo. Ang layo naman ng anuhan namin ng park. Uy, nandyan na pala yung mga kapatid at saka pamangkin ni Kuya. Ayan guys, tapos na pala kaming mag-check-in. Mag-ano guys, naka-check-in na kami kaya papasok na kami sa aming mga kwarto kasi anim po na room ang kinuha namin. Yung isang, pero hindi ko pa i-aano yung room namin ng kapatid ko. Anim. Pero nakaano naman siya guys, naka-discount kaya di siya masyadong mahal. Ang ganda ng mga room dito kasi ang lalaki. Yan guys, yun yung history ng Mayon Volcano at saka ng Taal. Yan yung harap. Ayan yung mga ano, yan nauna kapatid yan ni Kuya. Magkagulo na yan guys. <laughs> Tsaka mayroon na kaming ano guys, mga designated na room. Kaya hindi na kami mahihirapan. Bawat room nagdadalawang tao. Kaya maraming rooms ang kinuha ng ni Ate Sara saka ni Kuya. Ayan si Lovely. <laughs> Nandun na. Taba, buntis kasi yan siya guys. Kaya ang taba niya. Hmm. Yan yung room namin guys. Doon. Papasok. Pero doon kami sa kab-, siyempre aakyat kami doon. May window washing sila guys. Oh. Ayan. Gustong umakyat ng hag sa daan sa stairs dadaan. Kasi di naman masyadong ano, di siya masyadong nasa third floor naman kami. Kaya okay lang mag gumaayan si Kuya Dungdong, may kapatid. <laughs> Yung kapatid ko. Ayan, nawala na yung ano. Floor na yata yun. Yan si Carla. Pamangkin ni Kuya ko. Ayun na siya. Ayan. Mami niya, yung mama na yan. Yan yung mama niya. Sa amin medyo malayo-layo pa yung room namin guys. Ayan na, yung kapatid ko. Thank you for watching guys.